Hi guys! For today's video, ayan, ipe-flex ko lang po yung ginagawa ng bahay ng ate ko. Ayan, ay bayo ko, si Kuya Jo, asawa po ng ate ko. Ito po yung main ng aming bahay, bahay po ng aming mga magulang. Ayan, sumibi na po sila dito, gawa po nung naobliga pong ibenta yung kanilang lote. Ayan. Kaya, itong pinakagilid po na side ng mga magulang namin, dito po sila kukwarto. Ayan, mula doon. Bali, dalawang block yung ginagawa po ni Kuya Jo. Kuya Jo, dalawang block yan, no? Dalawang block. Ayan, doon po sila magkukwarto sa dulo. Yan. Bali, yung mga ginamit pong materyales dito ay materyales din po ng pinagbaklasan ng bahay po nila ate. Yan. Ayan. Lahat po ng mga pakikinabangan. Ayan, napa, pinili-pili na po lahat ng ano, gagamitin. Ayan, oh. Ayan. Ito na po yung pader naman na to, kapitbahay na namin to. Ayan. Ah, mabait naman po yung kapitbahay namin. Pumayag po na patungan po ni Kuya Jo ng kanyang bubong. Bali, pumayag din na maglagay pa ng isang hollow block. Ayan. Kumpare naman po ng mga magulang namin kabila. At bali dito po sila magkukwarto. Isang kwarto. Tapos doon po baka magiging sala nila. Yung ano, dalawang anak naman po nila, ito, dito na po nakakwarto sa tita nila. Sa kapatid po namin bunso. Ayan. Unti-unti na po ng bayo ko'y pagpapagawa. Ayan. Bali, ito pong tagiliran na to. Ayan, ito po yung bahay namin. Bahay po ng bitchi ko. Kaya halos nagdikit-dikit na po kami magkakapatid dito. Sama-sama na po kami. Ayan. Sinusukat na ni Kuya Joe yung kung gaano yung mauubos niyang yero. Bali guys, yung yero pong gagamitin ng bayaw ko is yung pinagbaklasan din po nila. Ayan, hinakot po namin lahat yung mga pinagbaklasan ng dating bahay nila ate. And guys, uh, dito muna sila temporary. Gawa nga po ng nabenta po yung kanilang lote. At yung kanilang tricycle, ayun, nabenta rin yung single na motor. Dahil gawa po na hindi pa si ate tapos sa kanyang check-up. At sana po uh, maging okay na rin po yung final uh, check-up po ni ate sa three and four. Uh, yun nga po, pray lang din po kami. At yung ate po namin ay sobrang hina po ng loob. Ayan, tinuturuan lang tinuturuan po namin siyang lumakas sa kanyang loob. Ayan, no?
Yan, ngayon po, sama-sama kami dito. Bali, yan po. Oh. Bali, sinuot na lang po nung bayaw ko yung pinakapapakuan ng yero sa dating, eh, sa bahay po nung mga magulang namin. Bali, nakatira po dyan ngayon ay yung kakambal ko sa yung bunso, bunso po namin kapatid. Ayan. Yan, maluwang na rin po yan para sa kanila mag-asawa. Kaya ilang yero ipapasok dyan? Wala pa.
Wala pa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, dose.
Dose. Eh, may sosobra pang yero, ano?
Meron pa, dami pa.
Ayun. Ayan po yung kanyang kanilang gagamiting yero. Yan, o. Yan po yung kanilang mga gagamiting kahoy. Buti marami pang napili na matino. Yan. Dinukdok na lang din po dito. Na, buti kahit mag-isang gumawa-gawa, kayang-kaya. Kerry! Bali po, flooringan po yan. Ito yung magiging taas kasi binabaha itong tagiliran po namin, naging daan ng tubig. Kaya obligadong tataasan po nila yung flooring. Yan, maluwang din naman. Isang di pa lang pala ha ang lapad ko. Diyan, no?
Hmm?
Isang di pa lang ha lapad, ano?
Hmm, wala sundo pa.
Mahigit, ano? Mahigit isang di pa lang pala. Pero mahaba, dalawang block. Two, four. Yan po yung kakabit na yero. Yan, marami din. Yan, buti, marami pang matitinong mapapakinabangan. May mga pinto. Bali, magiging tuluan po niyan pag ganun. Doon na po mapupunta yung agos ng tubig, hindi po dito. Yan.
Bagyo.
Ay, watak tumalab ng pako.
May bagyo yung pako eh.
Yan, bali, two days. Two days mo na bang ginagawa ko, Jo?
Oo.
Ayan, bali, two days na pong gumagawa yung bayaw ko. Ay, dyan guys, yung lex ko lang yung ginagawa nung bayaw ko. Bali, two days na po siyang gumagawa. Mga one week po siguro niya mahigit <laughs> magagawa yan.
One week.
One week? Pwede?
Baka, baka abutin.
Baka abutin ng one week.
Hindi matagal yung flooring.
Mm. Ako na maghahalo niya. Sa labor muna ako para
Hindi si gastos.
menos gasto. Siyempre, magano labor dito. Kaya kaya ko naman maghalo ng semento. At ayun guys, hanggang dito na lang po ang aming video. At maya maya magluluto naman po yan ng steam na chicken. <laughs> Bye guys!